Alam mo ba, paano nabuo ang Chocolate Hills? Alam mo ba na ang Chocolate Hills, isa sa pinakamagandang likas na tanawin sa Pilipinas, ay hindi talaga gawa sa tsokolate? At alam mo bang may siyentipikong paliwanag at alamat tungkol sa kung paano ito nabuo? Alamin natin ang buong kwento. Ilang Chocolate Hills ang meron? Ayon sa National Museum of the Philippines at UNESCO, may mahigit isang libo dalawandaan at animnapu't walo hanggang isang libo pitundaan at pitumpu't anim na burol na matatagpuan sa Bohol. Ang mga burol na ito ay halos magkakapareho ng hugis at pantay-pantay ang taas na umaabot sa tatlumpu hanggang limampung metro. Bakit tinawag na Chocolate Hills? Tuwing panahon ng tag-init, ang mga damo na tumatakip sa burol ay natutuyo at nagiging kulay tsokolate, kaya tinawag itong Chocolate Hills. Ngunit sa tag-ulan, ang mga burol ay kulay berde dahil sa makapal na damo, kaya minsan tinatawag din itong Green Hills. Paano nabuo ang Chocolate Hills? Sinasabi ng mga geologist na ang Chocolate Hills ay nabuo mahigit dalawang milyong taon na ang nakalipas. Ang mga burol ay gawa sa limestone o batong apog na unti-unting nahubog dahil sa erosyon, tubig ulan, at paggalaw ng lupa. Dahil dati itong bahagi ng dagat, maraming fossils ng mga coral at marine life ang natagpuan sa loob ng mga burol, na patunay na ang lugar ay lumubog at lumitaw mula sa dagat maraming beses sa loob ng milyon-milyong taon. Mga alamat ng Chocolate Hills. Ayon sa isang alamat, ang Chocolate Hills ay resulta ng isang laban ng dalawang higanti na nagbatuhan ng malalaking bato at lupa sa loob ng ilang araw. Isa pang kwento ang nagsasabi na ang Chocolate Hills ay mga luha ng isang higanti na nawala ng kanyang mahal sa buhay. Sa kulturang Bisaya, may paniniwala na ang Chocolate Hills ay may espiritual na kahulugan at itinuturing itong sagradong bahagi ng kalikasan. Bakit ito mahalaga? Noong nineteen eighty-eight, idineklara ng gobyerno ng Pilipinas ang Chocolate Hills bilang isang National Geological Monument upang maprotektahan ito. Inilista rin ito sa UNESCO World Heritage Tentative List bilang isa sa pinakamahalagang natural wonders ng Pilipinas. Isa ito sa pinakasikat na tourist destination sa Pilipinas, dinarayo ng mga lokal at dayuhang turista kada taon. Isipin mo, ang Chocolate Hills ay hindi gawa sa tsokolate, pero isa ito sa pinakakamangha-manghang natural wonder sa mundo. Paano kaya kung talagang gawa ito sa tsokolate? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.